Good morning, good morning, good morning sa atin mga brother. Another day, panibagong buhay para magpasalamat tayo sa mga natatanggap natin blessing sa araw-araw. At isa pa, December na ngayon, birth month ng ating mahal na Panginoong Hesus. Kaya lagi tayong magdadasal bago umalis tayo. Maraming maraming salamat po Panginoon sa biyaya nyo sa araw-araw. Patuloy nyo kaming iingatan palagi. At huwag nyo kaming ilalapit sa kapahamakan. Yung gumising ka ng malakas at wala ka nararamdaman na kahit na ano paman, eh talagang isang malaking biyaya na yon sa atin sa Panginoon. Doon sa mga solid na sumusuporta sa atin, maraming maraming salamat. Nagbabalik tayo para mag-grind dito sa daanan natin papuntang trabaho. Maraming maraming salamat sa atin, sa lahat ng sumusubaybay sa atin mga brother. At nakikita nyo naman itong ating uh, plastic na naman. Dahil nga December ngayon ay magka-cash drop tayo. Simulan natin ng December na punong-puno ng pagbibigayan at pagmamahalan. Yan. Kitang-kita nyo naman mga brother. I, uh, bantayan nyo to kung saan natin ibabagsak. At uh, mag-comment lang kayo kung sino mang makakapulot nito sa ating mga solid follower. Sana lang palagi ay nasa mabuti kayong kalagayan at wala kayong mga nararamdaman kung ano sa mga katawan. Approaching tayo dito sa Barangay San Antonio, San Pascual, Batangas. Dito sa may nadadaanan natin itong uh, hospital ng San Antonio Life Care. Malapit na tayo dito sa boundary ng uh, Bauan at uh, San Pascual. Yan, dinadaanan na natin itong uh, arko ng Bauan. At nasa mismo bayan na tayo ng Bauan. Naiinip na ba kayo kung saan natin i-cash drop ito? Relax lang kayo. Approaching na tayo dito sa mismong bayan ng Bauan. Kopo! Agang-aga, pinausukan tayo dun ah. Tamang pausok si Manong ah. Kaya hindi rin natin masisisi ang gobyerno sa mga pinapatupad nilang jeepney phase out. Kasi karamihan hazard talaga sa kalusugan natin yung mga ganon. Pinag-aaralan nilang mabuti kung ba't nga ba dapat i-phase out. Dahil nga ba sa mga may dala itong hazard. Hindi lang naman sa naisipan nila dahil gusto lang nila, pero madaming kinukonsider pag uh, papatupad ng mga batas. Yun nga lang ang kagandahan dahil magiging modern na ang ating mga jeepney. Maiiwasan na yung mga polusyon at saka mga ano mang sira. Maiwasan natin yung mga nawalan daw ng brake. Kuya, maiipit ka talaga dyan.
Ang hirap talaga pag may mga ganong senaryo. Mataas ang tsansa mo sa mga aksidente pagka ganon. Doon na tayo sa may intersection. Sana naman nga ay may makakuha dito. Dito tayo sa medyo makalampas ng school. Dito tayo sa may nakalagay na bawal pumarada mga brother. Dito na tayo magkakash drop. Good luck sa mga makakuha mga brother. Dito na natin iwanan sa likod ng posting yan. Diyan sa bawal pumarada, makalampas ng barangay hall ng Manghinao yata, makalampas ng school. So good luck sa mga kuha. With free sticker pa yan. Maraming maraming salamat sa patuloy na sumusuporta, sa mga nakikichismis sa buhay natin, sa ating pagmamotovlog. Patuloy lang kayong chichismis. Kasi paano nasabi natin chismis? Kasi puro views lang, walang mga reaction. Ibig sabihin, nanonood lang sila. Nakiki... Nakikichika lang sa buhay mo kung anong mga mangyayari sa'yo. Kaya maraming maraming salamat sa lahat ng sumusuporta sa atin mga brother. Ride safe and keep safe to all.